Sina Mark at Sarah. Dati, parang kanta yung mga pangalan nila. Yung masayang kanta na di mo maalis sa isip mo. Nagkakilala sila, tulad ng marami, nakitang-kita ang kilig sa mga mata. Siya, charming. Siya naman, mabait. Lahat parang bago. Lahat parang tama. Kung ano-anong matatamis na salita sinasabi niya. Siya naman, naniniwala sa lahat. Ang pag-ibig sa simula parang kinukulayan ng matingkad ang mundo. Nag-holding hands sila, nag-share ng mga pangarap. Bumuo sila ng sarili nilang mundo para lang sa kanilang dalawa. Mukhang perpekto. Siguro masyadong perpekto pa nga. Pag binalikan mo, andun na pala yung mga senyales, mahinang bulong ng problema. Tapos, yung unang kalabog, nag-decide si Mark na kailangan niya ng space. O baka sabi niya, nalilito siya. Yung mga dahilan, laging medyo malabo, di ba? Nag-empack siya ng maliit na bag, kumbaga. Iniwan niya si Sarah na nakatayo lang, parang gumuho mundo niya. Yung matingkad na kulay, naging abo. Tumulo ang luha, ang daming tanong sa isip niya. Ano bang nagawa kong mali? Hindi ba ako sapat? Yan yung mga karaniwang tanong, yung masasakit. Sabi niya, "It's not you, it's me." Classic na linya yan, ano? Sa sobrang gamit, parang wala ng kwenta. Pero para kay Sarah, bagong sugat yun. Pagkatapos ng ilang panahon, bumalik siya. Parang karakter sa pelikulang alam mo na ang mangyayari. Handa na yung mga sorry niya. Sabi niya, nagkamali siya, malaking pagkakamali. Na-miss daw niya si Sarah. Hindi daw niya kaya mabuhay nang wala siya. Si Sarah kahit pasa pa ang puso pero umaasa nakinig, gusto niyang maniwala. Oh, sobrang gusto niyang maniwala, kaya binuksan niya yung pinto, pinapasok niya ulit, tumugtog ulit yung kanta. Medyo mas mahina na nga lang siguro, medyo di na sigurado sa tono, pero tumutugtog pa rin, kahit saglit lang. Naging paulit-ulit na ito. Isang nakakabwisit, nakakadurog ng kaluluwang pattern. Babalik yung saya, pero alanganin. Susubukan nilang buuin ulit, tatawa ulit sila, pero laging may maliit na takot sa likod ng isip ni Sarah. Isang maliit na boses na bumubulong, kailan kaya ulit mangyayari? Si Mark, magiging maalaga, magiging yung lalaking minahal niya nung una. Tapos, parang derelo, babalik yung pagkadi mapakali sa mga mata niya. Unti-unting lalayo, may panibagong hiwalayan na naman na parating. Isa na namang walang lamang pangako na this time, iba na ang naghihintay lang na masira. Nakasakay siya sa ride na hindi naman niya pinirmahan. Sa bawat pag-alis ni Mark, parang kutsilyong umiikot, mas lumalalim bawat oras. Yung mga dahilan niya, iba-iba. Minsan daw na pay pressure siya. Minsan hindi pa raw siya handa sa commitment. Minsan, siguro kahit siya hindi niya alam kung bakit. Basta alam niya, gusto niyang umalis. At si Sarah, maiwan na naman para pulutin yung mga piraso. Ulit, yung mga kaibigan niya, dadamayan siya. Bibigyan siya ng kape at pakikiramay, sasabihin nila, "You deserve better. Hindi siya para sa'yo, Sarah," sasabihin nila. Kailangan mo na siyang pakawalan for good this time.
Makatwirang payo naman talaga, yung tipo na binibigay mo pero bihira mong gawin sa sarili mo. Pero, si Mark, may paraan talaga. Pag gusto niyang bumalik, gagawin niya lahat, mga grand gestures, mga sorry na mukhang taos puso, mga pangakong sunod-sunod na lumalabas sa bibig niya, ipapaalala niya yung masasayang araw nila. Gagawa siya ng kwento tungkol sa future na, sa totoo lang, gusto pa rin ni Sarah. At yung desisyon niya, guguho, parang biskwit na sobrang tagal nang nakababad sa kape. Ang pag-asa, matigas talaga ang ulo, ano? Sulpot ng sulpot, kahit sinasabi na ng karanasan na manahimik na lang. Kaya, magpapatawad siya, kakalimutan niya, o kahit papaano, susubukan niya. Tuloy lang ang cycle. Break up, make up. Yun ang sayaw nila, isang nakalalasong tango. Bawat pagbabati nila, unti-unting nababawasan ang tingin ni Sarah sa sarili niya. Nagsimula siyang makaramdam na parang doormat siya. Naaapakan tapos pupulutin lang pag kailangan. Nawawalan siya ng piraso ng sarili niya sa bawat paalam at bawat pilit na hello. Yung saya sa mga mata niya, lalong lumalamlam. Yung tiwala niya, hindi lang kay Mark, kundi sa pag-ibig mismo, unti-unting nawawala. Nagiging anino na lang siya ng dating masiglang babae. Lahat para sa pag-ibig na parang naging bisyo na lang. Isang masamang bisyo. Eh si Mark, ano kayang iniisip niya? Baka naman naniniwala talaga siya sa mga sinasabi niya kada balik. Baka naman makasarili lang talaga siya. Baka gusto niya yung parang safety net na binibigay ni Sarah. Yung alam niyang pwede siyang magkamali, umalis, tapos tatanggapin pa rin siya pabalik. Ang sarap sa pakiramdam nun, di ba, na may laging naghihintay, hindi niya nakikita yung pinsalang ginagawa niya. O baka pinili niyang hindi makita. Kasi pag nakita niya, aminin niyang siya yung kontrabida sa kwento nila. At walang may gustong maging kontrabida. Kaya paikot-ikot lang siya sa revolving door. Tapos, dumating yung huling beses. Umalis na naman si Mark, yung dating script, yung mga malabong dahilan, umiyak si Sarah. Siyempre, umiyak siya. Pero this time, may iba. Yung luha niya, parang pangwakas na, parang may dam na nasira at lahat ng naipong sakit na anod palayo tapos may naiwang kakaibang kalma. Hindi niya tinawagan. Hindi niya tinext. Nagsimula lang siyang dahan-dahan, maingat na buuin ulit ang sarili niya. Piraso bawat piraso. This time, may binubuo siyang mas matibay. Para sa sarili niya, hindi para sa kanya. Gaya ng inaasahan, pagkatapos ng ilang linggo, sumulpot ulit si Mark. Siguro inexpect niya yung dati nilang routine, yung iyakan sa pagkikita ulit, yung mga pangako, yung pagpapatawad. Nakatayo siya sa pinto nila, mukhang nagsisisi. May dala siyang bulaklak, may handa siyang speech, nagsimula siyang magsalita, nagmakaawa, nakiusap, sinabi niya lahat ng sinabi na niya dati.
Naging tanga ako, nagbago na ako, bigyan mo ako ng huling pagkakataon. Umiyak pa nga ng konti, baka totoo, baka hindi, wala nang pakialam si Sarah. Nakinig si Sarah, tahimik, matiyaga, walang histerya sa kanya, walang sigawan, walang sisihan. Nung naubusan na siya ng sasabihin, tiningnan siya ni Sarah, tiningnan talaga. At ang nakita niya, hindi yung lalaking minahal niya, o minahal niya dati, kundi yung pinanggagalingan ng sobrang sakit. Isang laging paalala ng sarili niyang kahinaan. Huminga siya ng malalim. Tapos, sinabi niya, hindi. Ganun lang, isang maliit na salita, pero dala nun ang bigat ng libu-libong pusong nasaktan, ang bigat ng lahat ng pagkakataong binigay niya, ang bigat ng lahat ng tiwalang sinira niya. Natulala si Mark, natahimik sa gulat, hindi dapat ganito ang mangyayari. Sinubukan niya ulit. Mas lalo siyang nagmakaawa, lumuhod pa siya, pinangako niya ang buwan at mga bituin, sabi niya wala raw kwenta ang buhay niya kung wala si Sarah. Mga salitang desperado mula sa isang desperadong tao. Pero yung desisyon ni Sarah, parang bakal. Itinayo niya ulit yung mga pader niya, at this time hindi na matitibag. Sinabi niya sa kanya, mahinahon pero matatag, natapos na. For good, wala nang natitirang pagkakataon na ibibigay. Yung balon ng pagpapatawad niya, natuyo na. Yung pinto, na dati laging nakaawang para sa kanya, ngayon ay saradong-sarado na, at hindi na mabubuksan pa. Umalis si Mark nung araw na yun na durog. Hindi yung parang romantic, tragic hero na drama, kundi yung parang taong naintindihan na sa wakas ang resulta ng mga ginawa niya. Yung hindi ni Sarah, umalingawngaw sa tenga niya. Nalaman niya, huli na ang lahat kung ano yung sinayang niya. Hindi lang isang relasyon, kundi yung walang sawang pagmamahal ni Sarah, yung tiwala niya, yung respeto niya, mga bagay na binalewala lang niya. Mga bagay na basta na lang niya sinira, akala niya laging maayos. Nalaman niya na may mga bagay na kapag nabasag na, hindi na kailanman mabubuo ng perpekto ulit. Pagsisisi ang naging lagi niyang kasama. Isang mabigat na balabal na hindi niya mahubad. Para kay Sarah, hindi naging madali yung mga sumunod na araw. May sakit pa rin. May pakiramdam pa rin ng pagkawala. Pero sa ilalim ng lahat ng yun, may lumalaking pakiramdam ng lakas. Ng kalayaan. Pinili niya ang sarili niya. Inuna niya ang sarili niyang kapakanan. Naiintindihan na niya ngayon na ang pag-ibig, hindi dapat ganun kasakit. Hindi dapat kailangan mong laging magpatawad sa taong hindi nirerespeto ang puso mo. Nalaman niya na yung pagtanggi niya, hindi kalupitan, kundi paraan para protektahan ang sarili. Naintindihan na niya sa wakas ang halaga niya. At mas mahalaga yon kesa sa mga walang laman niyang pangako.
Ang pinakamalaking aral para kay Mark ay tungkol sa tiwala at respeto. Ito ang pundasyon ng kahit anong relasyon. Hindi lang sa romantic. Hindi mo pwedeng laging gibain ang isang bahay tapos asahan mong masaya itong itatayo ulit para sa'yo palagi. Mapapagod din sila. Malalaman din nila na deserve nila ang bahay na hindi laging nanganganib na magiba. Nalaman niya na ang sorry ay salita lang kung hindi nagbabago ang ugali. Ang totoong pagsisisi, pinapakita sa gawa, hindi lang sa paulit-ulit na sorry. Isang mahirap na aral. Masakit. Pero kailangan. Sa huli, itong kwento, hindi lang tungkol kina Mark at Sarah. Tungkol ito sa ating lahat. Paalala ito na pahalagahan natin kung anong meron tayo. Na tratuhin natin ang mga mahal natin ng may pag-aalaga at respeto na nararapat sa kanila. Dahil ang pag-ibig, kahit gaano pa kalakas, may hangganan. Ang tiwala kapag nasira na ng maraming beses, imposible nang makuha ulit. At ang second chances, mahalaga yan. Hindi yan walang katapusan. Minsan, ang saradong pinto ay yun na talaga. Isang saradong pinto, isang aral na natutunan, isang pagkakataon para lumago, para sa parehong nagsara nito, at sa naiwan sa labas.